Hello guys, kamusta po kayong lahat? Ayan po, nakabili ako ng ano ng maliit na power bank. Ayan, maganda po siya. Kanina ko pa ginagamit yan, no? Hindi pa nalolobat. Ayan, nakasaksak siya. Mayroon siyang Type C, mayroon siyang U S B para sa Android, at saka Samsung. Tatlo po yung kanyang charger. Ayan o, nakasaksak yung aking isang cellphone. O, ang ganda nyo, oh. Maliit lang siya pero mabigat at saka matagal malobat. Mura lang nabili ko, nabili ko yan. Ano lang, kulang-kulang two hundred. Siyempre, alam mo na, Shopee. O yan o. Ang ganda niya, maganda po yan. Ah, kapag ano, dala-dala mo, kapag nasa labas ka, hindi ka malolobat. Meron kang ano, power bank. Small but terrible. O, yan o. Kanina pa yan, one hundred kanina yan, ngayon fifty na lang. Kanina ko pa ginagamit yan eh. Ayan po. Oh. Ang ganda oh, maliit lang siya. Hindi tulad nung malalaking ano, power bank. Yan, maliit lang. Hmm. Ayan. Kapag ano, bili kayo sa Shopee, marami doon. Mas maganda po ito eh, kaysa doon sa nabili kong dati. Matagal malobat to. Yung dati, mabilis malobat. Ayan po. Hmm. twenty watts. Hmm. Oh, nakasaksak ko. Hmm. Salamat po sa panonood ninyo. Thank you po. Don't forget to subscribe my channel. Ayan. Ang ganda. Small but terrible. Salamat sa panonood. Maraming maraming salamat. May God bless you all. Salamat po. Bye-bye na po. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye. Salamat po. Salamat. Bye-bye.